Hello, magandang umaga ulit mga lalabs, mga vayots, no? Magandang hapon Pilipinas, Luzon, Visayas, and Mindanao, sa mga kapwa ko din po OFWs around the world. Hello, magandang umaga din sa inyong lahat, saan man kayong panig ng mundo. Mega love shout out. So yung topic po natin ngayon mga lalabs, mga vayots, ay nakikinig nga ba si Pangulong Bongbong Marcos dahil doon sa pag-delay niya ng tawag dito, pagpirma ng tawag dito national budget for 2025, imbes na December 20, nagiging December 30. Eh kunwari binusisi pa na ganyan, no, dahil maraming nagrereklamo ng mga kababayan natin dahil doon sa tawag dito <clears throat> pag zero budget sa PhilHealth at pagkaltas ng 12 billion pesos sa DepEd at sa Armed Forces of the Philippines at kung saan-saan pang ahensya. Tapos doon inilagak lahat sa DPWH at ang malaking pondo na 29, 26 billion, nagiging 30 plus yun, di ba, billion. Tapos yun, binigay, sinuhol doon kanila Grace Poe, kanila Escudero yung 5 billion sa Senado para aprobahan yung 26 billion na AKAP. So ngayon, kunwari, busisihin natin ang budget na to, hindi muna pirmahan noong December 20. So ito, ang sabi ni Pangulong Bongbong Marcos, na nakikinig daw siya sa taong bayan at nagpapasalamat pa kunwari dahil sinita ang kanyang administrasyon. So ayon dito, to sambayanang Pilipino, nakikinig po kami sa inyo. Salamat po sa inyong pagkilatis sa ating national budget at sa pagpuna sa kaibahan ng isinumite ng Kongreso sa President's Proposal Budget. So, yun yung sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos. Eh, ang tanong, totoo bang nakikinig si Pangulong Bongbong Marcos? O, dito tayo ngayon. Kahapon to nabalita sa GMA News. Ito yun, oh. Mga pangalan ng mga darating na bagyo sa Pilipinas ngayong taon na to, 2025. So, Sinabi dito, ayon narito ang magiging pangalan ng mga bagyo ngayong 2025 ayon sa PAGASA. Mayroon nakahandang set ng pangalan ng mga bagyo kada taon ang ahensya na makikita sa kanilang website. Mayroon ding auxiliary list o mga extra na pangalan kada taon para sa mga bagyo kung sakaling sumobra magkano or ilan, 25 na bagyo ang pumasok sa bansa kada taon. So ito yun, marami ito. Si Auring, si Bising, Crising, Dante, Emong, Fabian, Gorio, Juaning, Ising, o Isang, Jacinto, Kiko, Lani, Mirasol, Nando, Opong, Paulo, Kidan, Ramil, Salome, Tino, Uwan, Verbena, Wilma, Yasmin at Suraida. <laughs> Ito mga pangalan ng bagyo kung sa ngayong taon na to napaparating. So, magtataka ka mga lalabs, mga bayots, kung nakikinig si Pangulong Bongbong Marcos at may ganito karaming bagyo or lalampas pa sa 25 na bagyo ang darating kada taon sa Pilipinas. Bakit? Ito, balita ng GMA News. Marcos removes 16.7 billion worth of flood control projects in 2025 budget. Di ba nakita, di ba? Alam ni Bongbong Marcos na binabagyo ang Pilipinas taon-taon. At naranasan niya yung 5 or 6 na sunod-sunod na yun na bagyo. Mula October, November hanggang nag-December. Di ba? Napapaganon pa nga siya sa buhok niya. Anong gagawin natin? Dahil doon sa bagyong Kristine na yon. Oh. So bakit ngayon, aside doon sa PhilHealth na zero subsidy niya, na which is mandatory, mandato yun ng gobyerno, na dagdagan ang budget ng PhilHealth para yun sa kalusugan ng mga Pilipino. Importante ang kalusugan. Dahil maraming mahirap sa Pilipinas na walang pera or kakayanan para magpagamot, lalo na kung mga matitinding sakit.
Yon. O, eskwelahan na nasa 1987 Constitution, lalo na yung sa elementary at high school na doon mag-uumpisa ang mga pangarap ng bawat estudyante. Bumubuo sila ng kanilang pangarap na ganito yung kurso lang gawin, makapagtapos sila para makatulong man lang sa pamilya at sa bayan natin bilang isang taxpayers. Magiging taxpayers din sila. Binawasan. Yun yung dapat may pinakamalaking budget. Eh, binawasan ni Bongbong Marcos. O, pinunta, binigay, pinundo doon sa DPWH para madali nilang kunin. So, bakit tinanggalan ni Bongbong Marcos ng 16.7 billion worth ang flood control na to? Wala na nga siyang flood, 5,500 flood control na pinagmalaki niya nung SONA niya. Tapos may 1.44 billion a day na wala naman din. At walang master plan, walang major projects ang administrasyon niya according Bongbong, according to Imee Marcos. O ito pa. Mga nabito na DPWH projects 181, flood control 107, water supply 49, multi-purpose building 25. Importante itong lahat to. Flood control para hindi nabahain ang mga kababayan natin sa iba't ibang bahagi ng Pilipinas. Magpaskong Pasko, sinalubong yung ibang lugar lalo na sa Bicol ng matinding baha dahil sa shear lines. Shear line. Kahit doon sa amin sa Occidental, Davao Occidental, ganun din. Maraming mga sasakyan doon, mga puno na nasisira, binaha din dahil sa matinding shear line. Oh. Importante ito. Pero anong ginawa ni Bongbong Marcos? Water supply. Isa pa to, kailangan to pang araw-araw. Inumin. Hindi lang sa panligo, panluto, panlaba, lahat. 49. Multipurpose building, 25 ang tinanggal. Kailangan ito sa bawat area, lalo na yung mga areas na prone ng bagyo, baha, gaya ng Bicol, gaya ng dyan sa may Cagayan Valley at kung saan-saan pa. Kailangan may maitayo na mga multipurpose building para gawing evacuation center. Pero Binawasan din ni Bongbong Marcos. So ang tanong, totoo ba talagang nakikinig si Bongbong Marcos? Totoo ba talagang may pakialam siya sa paligid niya, sa bansang sisilbihan niya ngayon? Sa akin, ako, opinion ko, wala. Dahil hindi naman lingid sa kaalaman ni Bongbong Marcos na binabagyo ang Pilipinas. At kailangan ang flood control, kailangan itong mga multiple building, at saka yung sa tubig. Water supply, kailangan to water supply, electricity. Kailangan yun ng Pilipina, ng mga Pilipino. Pero, here again, here we go again, BBM. Hindi alam kung ano yung mga pinagsasabi, yung mga lumalabas sa bunganga niya. Hindi niya alam. At ayon pa nga sa kanyang talumpati nung pagpirma niya ng mahigit 6 trillion pesos na budget ngayong taon na to, 2025, halos kalahati daw noon gagamitin sa pagsugpo o pagpababa ng presyo ng bigas. <laughs> So wala, mga lalabs, mga mayots. Sa pag-zero pa lang ni Bongbong Marcos sa budget ng PhilHealth at pinaboran ang AKAP dahil takot kay Martin Romualdez baka majumbag, talagang lilipad si <laughs> titilapon talaga si Bongbong Marcos kapag masuntok ni Romualdez. <laughs> Ayun, pinaboran ang AKAP, natakot sa kanyang insan na buhaya. Wala na siyang pakialam kung ano ang mararamdaman ng mga Pilipino. Basta, hindi lang magagalit sa kanya si Martin Romualdez. AKAP, yung kanyang priority. Hindi ang flood control, water supply, at wala yung baha, yung mga bagyo, ganito, kalusugan ng mga Pilipino, wala siyang pakialam dyan. Kagutuman, wala siyang pake. Basta sila masaya. May trilyones silang lilimasin ngayong taon na to, 2025. Good luck sa atin.